Hello, my dear. Teka, ayusin natin. Ayan. Hello, my dear. Hello, hello, hello. So, meron akong mga cards dito sa aking table and I would like you to pick one. Okay? Mamili ka ng isa, my dear, based sa kung ano yung nararamdaman mo, based sa kung sino yung tumatawag sa iyo, my dear, sa mga pile ng card na to. Actually, meron din siya mga kristal, my dear, sa ibabaw. Okay? So, ipapakilala ko yung mga kristal isa-isa. Ilalapit ko sa camera, okay, para magkaroon ka ng uh, konting uh, pakiramdam. Pakiramdaman mo yung ating mga kristal, okay? So, sa pile number one, we have here the very beautiful black obsidian, okay? The black obsidian, okay, I really, really love this kasi mini-mirror nito yung mga negative energy, okay? I love black obsidian. Actually, meron akong malaking black obsidian over there. Bilog siya. I love it kasi all the negative energies nagba-bounce out lang talaga siya, my dear. Okay. We have here the citrine, okay? This is good for money. Okay, I love this one for attracting money, attracting wealth. Napakaganda ng citrine. I really, really love it. Okay? Lapis Lazuli, I use this for communication. Okay, clear communication. Okay. Normally, ginagamit ko sa may bandang throat area ko para yung kahit anong mga blockages dyan ay matanggal. Okay, ginagamit ko ang Lapis Lazuli. I really, really love this Lapis Lazuli. And I love yung anything na marang may mga gold, gold, ano, yung parang may mga gold, gold na something siya. I love it. Actually, yung pirates, I love it also. Uh, pero sa mga ganito na stone, uh, ano talaga, Lapis Lazuli talaga ang isa sa mga pinaka-favorite ko talaga. Okay? So, my dear, kung ikaw ay nakapili na, sa mga nakapili ng citrine at saka ng Lapis Lazuli, okay, pwede na kayo magpunta sa description box ng video na to and then pakiclick lang, my dear, yung stone na napili ninyo para hindi na ninyo panoorin lahat, okay? So, sa mga nakapili, my dear, ng Black Obsidian, eto na ang inyong reading, okay? Let me see. My dear, Black Obsidian, are you ready? We have here the Seven of Pentacles, okay? We have here the Nine of Swords. We have here the Five of Cups. We have here the Ten of Wands. And we have here, baka naman nasa maling environment ka lang. Okay. So, minsan kasi, my dear, parang pakiramdam natin, minsan sinisisi, sinisisi natin yung sarili natin, my dear, na parang hindi tayo magaling or parang kulang pa yung effort natin, yung para bang ginawa naman natin lahat pero walang masyadong result, okay? Yung kung ano yung nangyayari sa buhay natin, sinisisi natin yung sarili natin. It will not help you, my dear, na i-blame mo yung sarili mo sa mga bagay na nangyayari sa buhay mo, especially kung meron ka namang ginagawa. Kung wala kang ginagawa, siguro kasalanan mo. Pero I can feel over here sa energy ng Ten of Wands, meron kang ginagawa. You are doing something, my dear. Meron kang ginagawa to make your dreams come true para mangyari itong mga bagay na gusto mong mangyari, my dear.
Dito, my dear, nakukuha ko sa dalawang card na to, I think baka nag-overthink ka and parang hindi ka happy sa mga result ng mga effort mo, okay? Sa energy ng Seven of Pentacles, okay? Parang napapagod ka na rin sigurong hintayin, my dear, na or nagkakaroon ka na rin siguro ng doubt, my dear, na mangyayari pa tong mga bagay na ito. Sinasabi ng card natin, my dear, na minsan wala naman talaga sa atin ang problema. Minsan ay nasa environment, sa mga nakakasama natin. Okay, nandoon yung, yung, yung problema, okay? Alam mo, my dear, meron akong napanood about sa isang bottled water, okay? Pagdating sa mga restaurant, ang bottled water, very expensive, okay? Same brand, same tatak, pero pagdating sa mga seven eleven, yung, yung mga magagandang mga lugar, ang mahal, my dear, nung water. Pero pagdating sa mga bangketa, sa mga gilid-gilid, sa may mga victory liner, yung mga ganyan, ang mura lang ng mineral water, okay? So, same silang tubig, pero nag, ang pinagkaiba lang is yung lugar kung saan mo siya binili. So, minsan talaga, my dear, nagbabago ang value natin bilang isang tao pag tayo ay lumilipat ng lugar or umahanap tayo ng lugar na talagang mapapahalagahan talaga tayo, okay? So, that is your reading ngayon, my dear. Do not put so much pressure on yourself kasi baka ang problema naman, my dear, ay wala naman sa'yo. Baka ang problema, my dear, ay nasa environment mo or sa mga tao sa paligid mo. Especially ngayon, my dear, napakahirap talagang maabot yung mga bagay na gusto nating mangyari kasi ang damot ng mga tao sa support. Sobrang damot ng mga tao talaga sa support, okay? So, I think this reading sa mga nakapili ng Black Obsidian, this is a reminder sa inyo, my dear, na baka wala naman sa inyo talaga ang problema. Baka nasa lugar o sa mga kasama mo. Okay? So, paki-analyze lang, my dear, okay? Baka kung nasaan ka ngayon ay hindi ka talaga nabibigyan ng value, okay? Baka masyado kang tinitake advantage, masyado kang inaabuso, masyadong maliit ang tingin sa'yo. So, I think mangarap ka pa. Taasan mo pa yung pangarap mo, my dear, okay? Kasi, especially kung pakiramdam mo na parang kahit kailan hindi ka naman naging belong dyan sa lugar na yan, yung parang bang kakaiba ka or parang you are not happy there, baka hindi ka talaga para dyan, my dear, okay? So, be gentle with yourself. Maging mabait ka, my dear, sa sarili mo. And as long as, uh, paki-analyze din, di ba? Ginagawa mo naman lahat, lahat naman na siguro ng effort, binigay mo na, pero ganun pa rin. So, baka wala naman sa'yo talaga ang problema, my dear, okay? Baka nasa iyong environment, okay? So, thank you so much sa mga nakapili ng ating Black Obsidian, okay? So, kung nagustuhan nyo to, my dear, please comment sa baba more card, uh, more pick a card reading, okay?
Kahit more an lang, more at saka P reading, ganon. M P reading, ganon. Pwede mo i-comment yan, my dear, okay? So, thank you so much. Thank you, thank you so much. Bye-bye. Okay. So, sa mga nakapili ng Citrine, okay? Sa mga nakapili ng Citrine, hello, my dear. Hello, hello. Let me see what is going on. Okay, we have here the energy of the Three of Swords. We have here the energy of the Eight of Cups. We have here the energy of the Tower. And we have here the energy of the Death card. Para sa message natin is, sana noong nagkaroon tayo ng problema, sinabi mo na sa akin kaagad. Okay. So, my dear, ang nakukuha ko dito is more on isang connection na parang hindi nag-work. Isang connection na parang gustong-gusto mo na maayos. And I can feel na hanggang ngayon, my dear, you are, it's, you're still so in, in so much pain, okay? Kasi mayroon Three of Swords, okay? You are still in so much pain. And siguro, my dear, talagang nagtatanong ka kung, kung bakit, bakit ganun ang nangyari sa amin, bakit hindi na lang napag-usapan, bakit hindi na lang, alam mo yun, bakit hindi na lang winwork out, my dear. Ang nakukuha ko dito, my dear, is kung mahal ka ng isang tao at talagang mahalaga ka sa isang tao, kahit gaano pa ka kapangit yung nangyayari sa inyong dalawa, pipiliin at pipiliin talaga niyang ayusin kung ano yung meron kayo. Pero to the point, my dear, na nag-decide yung tao na yon na iwanan ka at isang tabi yung pag-usapan, yung salita na, yung, yung action na pag-usapan natin to, ayusin natin to, I think, my dear, the problem is wala sa'yo. Wala sa'yo ang problema. Nasa kanya ang problema. I have, I have this strong feeling din, my dear, na I think matagal niya nang gustong gawin to. Matagal ka na niyang gustong iwanan. It is just more on parang hindi lang siguro siya makahanap ng tamang tiyempo. Hindi lang talaga siya makahanap ng tamang, tamang lugar. Okay, kaya siguro nung nag-away kayo, nagkaroon kayo ng problema, is grinab niya na yung pagkakataon. Okay, grinab niya na yung pagkakataon na iwanan ka. And of course, ikaw, wala ka namang idea, wala ka namang kaalam-alam na ganun na pala yung kanyang energy. Nandoon pa rin, my dear, yung energy na you are hoping na aayusin niya to or magkakaayos kayong dalawa. So, sa mga nakapili ng Citrine, I think this is the time na wag na ninyong habulin yung mga tao na ayaw na talaga.
Palayain na ninyo. Okay? Kasi ang nakukuha ko talaga dito, my dear, na parang from the very first place, sa unang-una pa lang talaga, parang gusto niya na talagang makipaghiwalay. Hindi lang talaga siya makahanap ng tamang tiyempo, kaya siguro nagtagal kayo, okay? Pero nung nagkaroon talaga ng matinding away is grinab niya na yun. Talagang sinunggaban niya na yun, my dear, para makaalis sa'yo, okay? So masakit man itong ating reading over here, I think this is the time, my dear, na palayain mo na itong tao na ito. Palayain mo na siya, my dear, kasi meron naman siyang choice eh. Meron siyang choice, my dear, na pag-usapan natin tong problema na ito, pero hindi niya ginawa. Umalis siya at pinili niya, my dear, na wag ayusin kung ano yung meron kayo. In short, my dear, sinantabi niya yung mga bagay na meron kayo. So, sa mga nakapili ng Citrine, maybe this is the sign, my dear, na palayain mo na yung tao na yan. Ibigay mo na yung kalayaan na gusto niya. Okay? Palayain mo na. Masakit man sa energy ng Three of Swords or baka meron mga question sa puso mo at sa isip mo kung bakit nagkaganon. Wala tayong, actually wala din akong specific, my dear, na words na kayang sabihin para mapagaan itong reading na ito maliban sa nakagawa na siya ng desisyon. Ayaw niya na sa'yo, my dear, at wala na tayong magagawa. Okay? So, sa mga nakapili ng Citrine, maybe this is the time, my dear, na palayain mo na yung tao na yan. Kasi meron naman siyang choice, my dear. Meron siyang choice. Meron siyang, meron siyang pagkakataon na ayusin kung ano yung meron kayo, pero hindi niya pinili yon. Pinili niyang umalis, pinili niya na tumalikod, takasan. Okay, kunin yung pagkakataon na yon, sunggaban yung pagkakataon na yun, kunin yung pagkakataon na yon para ikaw ay iwanan. Okay? Ang sad naman ng mga nakapili dito sa energy ng Citrine. Okay? Kaya mo yan, my dear. Palayain mo na. Okay? Thank you so much sa mga nakapili po ng Citrine. And kung nagustuhan mo ang ating reading, my dear, please mag-iwan ka ng comment sa baba ng more or more pick a card reading, kahit M at saka P lang at saka reading, okay, or M P R, pwede naman yung mga shortcut. Basta mag-iwan ka ng comment sa baba para gumawa pa ako ng marami pang ganitong mga reading. Maraming salamat po. Okay, so sa mga nakapili ng Lapis Lazuli, okay, eto na ang inyong reading. We have here the Two of Cups. Oy, we have here the Eight of Swords. Mm-hmm. The Ten of Swords.
The Three of Cups, okay? And we have here, Snake. Okay. Sa mga nakapili ng Lapis Lazuli, you need to be very, very careful, my dear, okay? Merong energy. Actually, napapasok mo na to sa buhay mo, my dear, okay? Mm-mm, malamang okay kayo. Ayan. Sa ngayon, malamang maybe nag-uusap kayo or masaya ka sa feeling niya or something. Pero, mm, may Eight of Swords, may ten, ten of Swords over here. Alamin ang totoong pakay ng mga taong pumapasok sa buhay mo. Okay, alamin mo yan. Okay, baka benefits, benefits lang to, my dear. Okay, baka benefits, benefits lang. Baka pinapakinabangan ka lang ng tao na ito, my dear. Okay, baka meron tong lihim. Okay, ang nakukuha ko dito is hindi naman yung snake na mga agaw, ahas, or something. This is more on snake na parang nagpapalit ng bali, ng ano daw, nagpapalit ng dam, ng balat. Okay, pinagsama ko yung damit at saka yung balat. Okay, nagpapalit ng damit. Okay, or ng balat. Okay, kumbaga parang siyang ship, ano siya, uh, ship shifter. Okay, yun ang nakukuha ko dito, mapagkunwari, mapagpanggap, hindi totoo. Okay, so paki-analyze, my dear, yung mga tao sa paligid mo kasi I can feel na as of this moment, okay kayo, masaya ka, pero tingnan mo, my dear, baka siya na ang nagiging dahilan ng mga sunod-sunod na mga problema mo, my dear, okay? Or baka meron tong binabalak behind you, okay? Mag-ingat ka dito, my dear, sa energy ng snake, okay? Kasi pakiramdam ko, napapasok mo na ito, my dear, sa buhay mo, na-entertain mo na itong tao na ito, nasa buhay mo na talaga ito, my dear. Baka ang balak ng tao na to, my dear, ay i-backstab ka, okay? Baka siya din, my dear, ang naglalabas ng mga sikreto. So mag-ingat ka rin, my dear, sa paglalabas ng iyong mga sikreto, ng iyong mga buhay-buhay. Mag-ingat ka rin, my dear, okay? Okay, mag-ingat ka rin, my dear, sa mga pakiki-involve sa mga personal na problema niya kasi baka magulat ka, ikaw na yung magbabayad, ikaw na yung, yung mga ganon, okay? Sa mga pipirmahan, mag-ingat ka rin kasi baka mamaya magulat ka, eh, ikaw na pala yung uh, guarantor, yung mga ganon na mga bagay-bagay na ganyan, baka mangungutang to, ikaw yung magbabayad. So mag-ingat ka talaga, my dear, kasi sa ngayon okay pa kayo nitong tao na to, like happy-happy pa kayo. Lalo na, my dear, sa mga bagong taong papasok sa buhay mo, kilalanin mo talaga na mabuti, alamin mo talaga, my dear, kung ano ang totoong intention ng tao na yan. Huwag kang papapapalin lang sa mga ngiti, sa mga uh, mga joke, sa mga biro, baka joker tong tao na to, or baka, 'di ba, pinapangiti ka lang, or baka nililigawan ka rin, okay? So be careful, be careful ka talaga, my dear, kasi pakiramdam ko, uh, magaling siya magpanggap, magaling siya magkunwari, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay, mapagpanggap tong kung sino man tong tao na to, my dear. You need to be careful, okay?
So, my dear, sa mga nakapili ng Lapis Lazuli, thank you so much. Maraming maraming salamat po. And kung nagustuhan nyo, my dear, ang ating reading, please mag-comment ka naman sa baba ng more para ma-motivate pa akong gumawa pa ng maraming mga pick a card. Maraming maraming salamat po. Until next time, bye-bye!